Thank you so much, Philippine National Police. So today is my flight to Canada. So four hours before my flight, nasa N A I A na ako. So finally, naka-check-in na tayo.
Yan.
Kain muna tayo kasi nagugutom ako. Yan. Siyempre, tapsilog yung kakainin natin kasi baka hindi natin matikman to sa Canada. So yan, waiting na tayo sa flight natin going to Japan. Boarding na kami. So meron akong nakilala dyan, nagpa-video ako papunta sa loob. <laughs> I'm now inside the aircraft. Nahanap ko na yung seat ko. And finally, nakaupo na ako. Beside the window. Nirequest ko talaga yan. So sa mga magpa-flight dyan, you can request na bigyan kayo ng seat sa tabi ng bintana. Uy, wala akong katabi. Kung kasama sana kita, Charis. Hanap-hanap tayo ng mapapanood. C N N? No. Okay. We're now leaving the Philippines. Thank you so much, Philippines. Going to Japan. Yung flight ko nga pala, meron siyang dalawang layover. So the first layover is in Japan. And then Vancouver, which is my entry point to Canada. So nag-C R muna tayo. Medyo nangangain yung technology ng <laughs> Jap- Japanese aircraft. So lahat yan parang, ano man tawag dyan, may sensor-sensor sila. Hindi ako umano ha. Hugas na ako ng kamay. Charis. Umihi lang ako, guys. So yan, tamang laro-laro lang tayo ng bintana. Kainan time. So pinili kong food ay chicken. So itong food na to ay kasama na siya sa ticket. That's already included sa ticket na binili. So tamang nood lang din ako dyan ng available movie. Nakalimutan ko na kung ano nga bang movie yung pinanood ko. Kaya mo yan, girl. Mahanap mo din ng para sa ay, charing. Yung mapapanood mo pala. Yun, wala akong katabi, guys.
Pero kung kasama sana kita, may katabi ako ng movie train. Yan! Malapit na tayo sa Tokyo Haneda Airport. Kala mo naman maggagala sa Japan, eh, no? Dadaan lang naman. Ayan na guys, nakikita na natin ang mga pailaw ng Japan. Finally. Yun, no? Welcome to Tokyo International Airport. Touchdown Tokyo. So, ayan, nasa arrival na ako. Actually, wala na masyadong pahinga. Dire-diretso na rin sa departure area. May na-meet pala ako dun. Isang kababayan din. Papunta din siya sa Canada. Kami na yung magkasama hanggang sa Vancouver. Ayan, papunta na kami sa boarding gate namin. See you sa part two. Bye-bye!